Dengue outbreak idineklara sa Zamboanga City. Umabot na po kasi sa mahigit pitong daan ang naitatalang kaso ng dengue roon kung saan siyam ang namatay. Narito ang report.
Sa kabila ng mas pinaigting na kampanya ng D O H kontra dengue, tila hindi mapigilan ang paglobo ng bilang ng mga tinatamaan nito. Sa Zamboanga City, idineklara ang dengue outbreak ayon sa City Health Office mula Enero hanggang unang linggo ng Mayo. pitong daan at pitungput apat na ang tinamaan ng dengue roon. Siyam ang namatay. Nagkukulang na ang supply ng dugo para sa mga pasyente. Para maibsan ang pagkukulang, nanghihingi na raw ang local health officials ng tulong sa mga blood bank sa Maynila, Davao at Cagayan de Oro. Sa Kidapawan, North Cotabato, tumaas din ang kaso ng dengue dahil daw sa pabago-bagong lagay ng panahon. Sa tala ng City Health Office, sa unang apat na buwan ng twenty twelve, pitungput pito na ang nagka-dengue sa lungsod. Noong twenty eleven, animnapu't tatlo lang ang kaso sa parehong panahon. Sa kabutihang palad, walang binawian ng buhay, di tulad noong twenty eleven na tatlo ang namatay. Sa Digos, Davao del Sur naman, mula twenty ten, pababa ng pababa ang naitatalang kaso ng dengue. Ngayong twenty twelve, nasa limampu't isa lang ang naitala nila. Resulta raw ito ng epektibong kampanya kontra dengue, kabilang ang paghikayat sa mga residente na panatilihing malinis ang paligid. Inaalis ang mga bagay na maaaring pamugaran at pangitlogan ng lamok. Makaiiwas din sa dengue kung magsusuot ng mahabang damit. At kung makitaan ng sintomas, agad kumonsulta sa doktor. Para sa Unang Balita, Trisha Zafra reporting.